So ayan guys, good morning sa lahat, mga Jobaps TV fans dyan, mga solid subscribers natin dyan. At ito yun guys, panibagong araw, panibagong vlog. Part 2 ito guys, na sa balon, sa gitna ng dagat, may balon na kung saan yung tubig na hindi maalat. So nagpapasalamat tayo guys, napansin yung post natin, yung pag-upload natin sa KMJS. Biruin mo yan, KMJS. At sa kasalukuyan guys, magsushoot kami ngayon. Tapos yung ang KMJS na staff, nagsushoot sila. So mamaya-maya, tayo naman yung isusunod na mag-shoot. So ito guys, part 2 ito na balon sa gitna ng dagat. So abangan nyo sa ano nyo sa part 1, yung ano ko na yung link. So puntahan natin yung balon guys. So kung mapapansin nyo, low tide ngayon. Lawak ng sakop ng low tide ngayon guys. So hanggang doon. So ano ko lang, re-review ko lang. Nung nakadiscover nitong balon na to, yung may isang pamilya na taga-bundok na naliligo dito sa dagat, tapos dala-dala nila yung aso. So nagtataka yung may-ari ng aso kung bakit daw yung aso panay inom. Katulad yung mga aso na yan, oh, naglalaro yung mga aso niya. So nagtataka yung may-ari, bakit panay inom yung aso dun sa dagat mismo? Kung tutuusin, yung dagat maalat. So yung mga residente dito sa Calajoan, Minglanilla, so tiningnan nila, tinikman nila yung tubig kung saan para bang isang flowing na tubig. So tinikman nila. So nagkataon, pagtikim nila, yung tinikman nila, hindi maalat yung tubig. Doon na sila naka-idea na yung iniinom ng aso, hindi pala maalat. So ang ginawa ng mga residente dito, mga sinaunang tao, nilagyan nila ng bakod para naman pag high tide, hindi matabunan ng tubig dagat. So pag low tide naman, aapaw yung tubig na alat, tapos magre-replace yung tubig tabang. So ayun guys, yun ang istorya nito guys. So ayan guys, umaga ngayon, may mga naliligo dito. Ano toy? Dito. Guys, may buntag. Ayan, oh. Ito yun. Mababaw lang.
So, ayan. Ari mo maligo dong. Ari mo maligo, maglaba. No, ari mo laba, ari sila maglaba. Ito guys. So, yung sa part 1 ko, tinitikman ko talaga kung totoo bang matabang. Kaya may kasabihan tayo, to taste is to believe. Kung mayroon to see is to believe. Dito naman, to taste is to believe. Tara, tikman natin. Ito guys. Wala nang intro-intro ha. <laughs> Tikman natin. No, pahiram na kabuo day. Dong. Tabo. Ano? So ayan guys ha. So ayan guys. Tabang. Yung ano niya, yung lasa niya, hindi siya katulad ng mineral water kasi sa mineral water may mga ingredient. Tapos ito purely kuan, manamis-namis. So ayan guys, yung sabi ko nga, hindi maalat yung tubig. So ito, pinagkukunan nila ng araw-araw na paglalaba, pagsasaing. So tatlo kasi ito yung ano guys, balon na to. Oy, John Del Vlog. John Del ano? Ah, Journey.
Gerald Vlog.
Ah, Gerard Vlog. Oh, pasalamat ko taga residente dito. Shout out ka no. <laughs>
Tara sa Gerald Vlog and Journey Bisaya.
Okay. Oh, Journey Bisaya, idol. So ayan guys, tatlo pala itong ano, tatlo rin no? Oh, tatlo. Yung ito. Pangalawang balon to guys. Tara, puntahan natin. So ayan guys, kasalukuyang nagsushoot ang KMJS staff kung saan ini-interview yun ang dating chairman dito sa kanilang barangay. Ito guys. Ito pangalawang culvert guys o atabay ginagawa nila pero hindi malinaw. Sabi nila, ginagawa nila itong ano pang laba, minsan pang laba. Hindi sila umiinom dito kasi nga hindi gaano kalinaw yung tubig. Yun. So yung pangatlong balon guys, doon. Doon din sila naglalaba, kumukuha, mag-iigib ng tubig, doon sila. So kung mapapansin niyo guys, malapit lang ito sa shoreline. So away from shoreline, mga 6 to 7 meters lang layo. So yan, mga residente na yan. So ano ko lang guys, sa panahon ng Yolanda, kasagsagan ng Yolanda, ito ang pinupuntahan ng mga tao dito sa kabilang bayan, sa kabilang barangay, kung saan mag-ano sila, mag-igib sila ng tubig. Kasi Very useful yung tubig kasi wala yung kuryente, yung makina lang pinapagana ng mga pump. Tapos ito nga, laking pasasalamat ng mga residente dito na mayroong ganitong atabay o balon na na-discover dito sa lungsod ng Calajoan. So ayan guys, update ko kayo mamaya kasi may shooting pa kami. Okay guys. So ayan guys, kasalukuyan nagsushoot ang KMJS staff ito. So abangan nyo guys sa December 15 linggo sa KMJS na episode. Ito kasalukuyan yung SK chairman dati. Yun, ano yung pangalawang balon. So dito tayo may mga naka ano din, nakaantabay. So makikita nyo guys ang lawak ng low tide ngayon. So ano, pwede kang mag-jogging. Nung nakaraang linggo pala guys, nag-ano pala ako, nag-jogging lang. Tapos naisipan ko, nanguryoso ako kung totoo ba yung balon na hindi maalat yung tubig. Kaya pinuntahan ko. So yun nga, natikman ko yung tubig, hindi talaga maalat. Ang tabang, promise guys. So kung gusto nyo puntahan ang lugar na ito, pumunta lang kayo. Maabot kayo sa lungsod ng Minglanilla. Paano kayo ng driver? To Calajoan Barangay Hall. Tapos ihatid kayo. So tip ko lang, kung pumunta kayo rito, dapat mga 5 to 6 AM, kagaya ngayon, mag alas 7 na siguro ngayon. So dapat aga kayong dumating dito para ma-experience nyo yung low tide niya, ang lawak ng low tide. Tapos makikita yung mga balon na nakapaligid dito. Dito, yung isa, dalawa, tatlo. At yun yung pinaka, di ba? Ito, yan. Di ba, Doy? Oh. Shout out ko sa bago kong kaibigan na meet ko lang dito. Isa rin yung content creator. Shout out sa yung page, Dol. <laughs> Para naman. Oh, Gerald Vlog.
Gerald Vlog.
Oh, so, suportahan nyo guys, Gerald Vlog. So, yung pasalamat din ako sa cameraman ko, CFA Vlog. So, salamat idol. So, balik tayo. So, dyan banda guys, sakop pa rin ng Minglanilla, boundary sa Calajoan at sa Katulay. So, mapapansin nyo, hindi yan mga Chinese vessel yung nakikita nyo ha. Hindi yan Chinese vessel ha. Wala tayo sa Philippine Sea, West Philippine Sea. <laughs> Andito tayo sa kuan. So, ito guys, busy busy ang mga staff ng KMJS. Idol! Idol ako. So, yun guys. So, sa hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to Jobaps TV. Click that notification bell for more updates sa incoming video. Okay guys, stay safe, stay healthy. It's been Jobaps TV signing off.